Sumamba ang mga Israelita kay Baal. Ika-25 Kabanata. Habang nagkakampo ang mga Israelita sa Shittim, nakipagtalik ang mga lalaki sa mga babaeng Moabita. Hinikayat sila ng mga babaeng ito sa paghahandog sa mga Diyos-Diyosan, at kumain sila ng mga handog na ito at sumamba sa mga Diyos-Diyosan ng Peor. Kaya nahikayat ang mga Israelita sa pagsamba kay Baal ng Peor. Kaya nagalit ng matindi ang Panginoon sa kanila. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Kunin mo ang lahat ng pinuno ng mga taong ito, at patayin sila sa aking presensya habang nakatingin ang mga tao, para mawala na ang matindi kong galit sa Israel." Kaya sinabi ni Moises sa mga hukom ng Israel, "Kailangang patayin ninyo ang mga taong sumamba kay Baal ng Peor." Ngayon may isang Israelitang nagdala ng isang Midianitang babae sa kanyang pamilya. Nakita ito ni Moises at ng buong kapulungan ng Israel habang nagluluksa sila roon sa pintuan ng toldang tipanan. Pagkakita rito ni Finehas, na anak ni Eleazar at apo ng paring si Aaron, umalis siya sa kapulungan at kumuha ng sibat. Sinundan niya ang tao sa loob ng tolda, at sinibat niya ang dalawa. Pagkatapos huminto ang salot sa Israel. Pero 24,000 ang namatay dahil sa salot. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Inalis ni Finehas na anak ni Eleazar at apo ni paring si Aaron ang aking galit sa mga Israelita. Sa pamamagitan ng kanyang ginawa, ipinakita niya ang kanyang kagustuhan na protektahan ang aking karangalan sa gitna nila. Kaya hindi ko sila nilipol. Kaya sabihin mo sa kanya na gagawa ako ng kasunduan sa kanya, na pagpapalain ko siya. At sa kasunduang ito siya at ang kanyang mga angkan ang magiging mga pari magpakailanman, dahil ipinakita niya ang aking galit at tinubos niya ang mga Israelita sa kanilang mga kasalanan." Ang Israelitang namatay kasama ng babaeng Midianita ay si Zimri, na anak ni Salu, na pinuno ng isang pamilya na lahi ni Simeon. At ang Midianitang babae ay si Cosbi, na anak ni Zur. Si Zur ay isang pinuno ng isang pamilyang Midianita. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ituring ninyong kaaway ang mga Midianita, at patayin ninyo sila, dahil itinuring din nila kayong kaaway sa pamamagitan ng panlilinlang sa inyo roon sa Peor, at dahil din kay Cosbi, na anak ng isang pinunong Midianita. Pinatay ang babaeng ito noong dumating ang salot sa Peor.